Hello guys! Andito na naman ako ngayon guys para i-share ko sa inyo. Pasensya na kayo guys kung ang tagal ko guys na hindi guys nakapag ano dito guys sa YouTube ba, dahil na busy lang ako guys. Lagi ako guys nasa Facebook, nagre-reels ako, nag-share ako ng mga kung ano-ano. Yan lang guys, ang i-share ko na naman ngayon guys sa inyo ay tungkol ito guys sa bertud ng mutya ng langka. Yan guys, yung, yung mutya ng langka guys talaga na tunay ha. Yung tunay guys na mutya ng langka. Yan guys, hindi yan buto. Yan guys ay mutya na. Ang mutya na guys ha, ang mutya ng langka, ito guys ay kumbaga napakagandang hawakan or alagaan. Yan guys, dahil yan guys ay nagbibigay yan guys ng proteksyon, swerte at gayuma. Yan guys ay napakaganda. Yan guys, tapos ngayon guys, ito guys ay kumbaga nag-aano ito guys ng pagdating guys sa ano, ang mutya ng langka ay pagdating sa malas ha. Yung malas para bang imbis na may darating 'di ba ang ibang tao kasi minsan ay minamalas yata ako. Ganun guys lagi ang mga message niya sa akin. Ito guys ay para bang hinaharang niya ha, hinaharang niya, kinukontra niya yung mga negatibo na enerhiya or mga kamalasan na yan guys na papasok sa atin. Kaya ito guys ay nakakaano guys na kontramalas ha. Kumbaga mababawasan ang kamalasan mo kaysa sa wala guys na yung walang hawak or alaga na mutya ng langka na talagang napakabilis pasukin ang kamalasan. Marami guys dito ang nagme-message sa akin guys na talagang grabe daw ang kamalasan sa buhay nila. Sabi ko, anong mga may protection ka ba or ganito, ganyan? Wala. Yan pala, kaya pala ganun. Yan guys, ang ibig kong sabihin, napakaganda guys ng mutya ng langka. Tapos ito din guys ay kumbaga nagkukontrol ito, kumbaga protection din guys ito sa pagsumpa. Ha, alam nyo na guys yung pagsumpa, di ba? Yung pagsumpa sa isang tao. Yan guys, lalo na halimbawa isasampul ko na guys yung sarili ko ha. Hindi na ako mag-aano, magpaligoy-ligoy pa dito, prangkahan na tayo dito. Kagaya ko na lang, halimbawa na lang guys, noon guys, noon, kahit hanggang ngayon guys, pero kontrolado ko na guys ang bibig ko pagdating sa bagay na ganyan. Kasi dati guys, nung hindi pa ako pumapasok sa spiritual, yung ano, may kakayahan na kasi ako, bata pa ako guys, may kakayahan na ako pagdating sa spiritual. Pero hindi ko yung, hindi ko yung pinaninindigan. Pinanindigan ko lang yan guys, year twenty twenty-one, year twenty twenty to twenty twenty-one. Diyan na ako nag-umpisa sa spiritual. Pero noon guys, ay magaling din ako guys sa mga sumpa-sumpa na yan guys ha. Na-share ko na yan sa inyo kung paano ako magsumpa ng isang tao or magmaldisyon ng isang tao na ito guys ay nagkakatotoo talaga. Talagang walang paltos niyan ang dila ko. Yan guys ang ibig kong sabihin. Noon yun ha, pero ngayon nagbago na ako. Yan guys, kumbaga ito guys ay kontrasumpa ha. Yan guys, kasi minsan guys may mga tao na galit sa'yo. Ha, galit sa'yo, halimbawa lang ikaw, may galit sa'yo isang tao, may nasaktan ka na isang tao, may naagrabyado ka na isang tao. Ngayon, ang gagawin mo, syempre, isusumpa ka. Yan guys, ito guys ay napakaganda proteksyon sa pagsumpa.
Tapos ito guys ay kumbaga protection din ito guys sa mga masamang tangka. Yung masamang tangka, halimbawa may plano sa'yo na hindi maganda ang isang tao na yan, ito guys ay para bang mapoproteksyonan ka. Ha? Kumbaga, kasi guys, ang mga mutya na yan guys, basta mga tunay ay may mga gabayan. Ang mga gabay niyan guys ay gumagawa ng himala or yan ang tumutulong sa'yo kung bakit ang bertud ng mutya ng langka na yan guys ay meron sila ng ganito ganyan, tangka na ma- um, magpoproteksyon sa'yo dahil ang gabay niyan guys ang gumagawa. Yan guys. Tapos ngayon guys, ito pa ha. Ito guys ay napakaganda pagdating sa business, ha? Sa business, sa hanap buhay, kahit na anong hanap buhay mo yan guys, napakagandang hawakan ng mutya ng langka. Dahil ang mutya ng langka na yan guys, di ba? Ang mutya ng langka ay parang mabango. Mabango yan, di ba? Di ba? Kaya para bang ang business mo, pagdating sa business mo, para bang mabangong mabango ka. Yan guys, yung para bang ang business mo, aanuhin yan, yung para bang uh, marami ang tao na pupunta sa'yo kasi ano nga eh, mutya ng langka ang hawak mo. Yan guys, ito ay nagbibigay ng swerte. Kaya marami guys ang may mga hawak talaga guys na mga mutya na talagang gumagana ang buhay nila. Marami guys ang lumapit sa akin ng ganyan. Gumaan ang buhay nila, ang iba ay swinerte. Yan guys, yan lang guys yung mga sekreto. Sekreto ko din yan guys at sekreto nila. Yan guys. Tapos ngayon guys, ito din guys ay kumbaga napakaganda din ito guys pagdating sa nag, mga nagtatrabaho. Yung mga nagtatrabaho, lalo na kapag ang amo nyo ay masungit o kahit na ano pa yan guys, yung mga tao na nakapaligid sa inyo, mga katrabaho nyo ay hindi maayos yan guys. Ay ito guys ay kumbaga ano, magiging ano sila sa'yo, unti-unting magiging mabait. Yan guys, dahil alam nyo naman ang langka, di ba? Mabango yan. Yan, para bang mabango ka. Yan guys, yung para bang, di ba, pag nakakaamoy tayo ng langka, ito ay inaamoy-amoy natin dahil napakabango. Yan guys, tapos ito guys ay kumbaga kasama na dito guys yung pampaamo ha. Nilista ko guys para hindi ko makalimutan kung ano ang bertud nito. Ha, tapos ngayon guys, ito guys ay may kasamang gayuma. May kasamang gayuma yan guys. Kumbaga, kapag may jowa ka guys or asawa ka, hindi ka niyan basta-basta na ipagpapalit or iiwan. Yan guys, dahil ang mutya ng langka guys ay may ano yan guys, may kasamang gayuma. Ayan guys, kumbaga may, kasi di ba mabango ang langka. Yan guys ha. Tapos ngayon guys, kapag may ganito ka naman guys, tapos lapitin ka ng mga babae o lalaki, kailangan kapag may jowa ka na or asawa ka na, kailangan matuto ka mag-control. Matuto ka mag-control sa mga bagay na ganyan ha. Dahil hindi maganda guys yung inaabuso. Yung inaabuso guys ha, hindi maganda guys ang inaabuso na sabihin na lang, may hawak ka, ngayon aabusuhin ko dahil nilalapitan ako ng mga babae or lalaki. Lahat yan guys ay may balik. Kaya kumbaga umiwas na lang ha. Mag-control dapat isa lang.
Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon ito guys ay, kumbaga maganda din ito guys ha, sa mga nanganganak. Yung mga nanganganak guys, ito guys ay nilalagay sa bibig. Nilalagay ito sa bibig guys ng taong nanganga-, manganganak, manganganak. Nilalagay dahil ito guys ay mabilis na, kumbaga mas mabilis, hindi siya mas, hindi siya, hindi siya mahihirapan guys sa panganganak yung or yung pag-iiri na sinasabi. Na di ba ang iba ay hirap na hirap yan mga anak guys, talagang hirap na hirap sila. Mutya ng langka, ilagay lang sa bibig. Pero dapat guys, talian na lang siya kasi baka mamaya malunok guys ng uh, umaano, kumbaga nag-iiri. Talian na lang siya kung kapag gagamitin sa panganganak ha. Kumbaga napakaganda guys nito, napakaganda nito guys sa ano, sa pagdating sa ano ha, napakaganda nito, napakaganda ng bertud niya. Kumbaga, kasi guys, ano ito eh, uh, may nakasubok na nito guys, may nakasubok na nito guys na talagang kumbaga nagbigay sa akin ng testimony. Nagbigay sa akin na sabi Ma'am Asing, ginamit niya naman ito sa ano, sa hanap buhay niya. Yan guys, talagang kumbaga nagbigay siya sa akin na sabi niya sa akin, ang ganda ng mutya ng langka. Dahil kumbaga, ang customer niya guys, ha, kumbaga ang dati daw wala siyang masyadong customer. Wala siyang masyadong customer guys pagdating sa negosyo. Unti-unti daw yun umano sa kanya. Yung para bang unti-unti siyang dinadagsa guys ng mga customer niya. Yan guys, kahit guys sa trabaho, ha, sa mga nagtatrabaho, napakaganda nito. Kahit na anong hanap buhay mo guys, kahit na anong pinagkakakitaan mo, kahit na anong negosyo mo, napakaganda guys nito. Yan guys, kaya kumbaga ako din guys, subok ko guys yung mga pampaswerte na yan, ha. Dahil ako guys, yung mga mutya na yan, mga pampaswerte na yan guys, uh, sa pag-aalaga ko guys, yan guys ang nagbigay sa akin ng swerte. O sabihin na lang natin, yaman, dapat maging positibo lang ako. Yaman, yan guys, yung mga mga mutya na yan, mga pampaswerte na yan, o kahit na ano, marami din guys ang lumapit sa akin guys na talagang gumaan ang buhay nila. Yan guys, kumbaga, gumastos man sila guys ng halimbawa na lang, sabihin na lang na gumastos sila ng halimbawa lang, kunyari ten K o ganito ganyan. Ako kasi guys, sa naging collection ko guys is napakarami na ng collection ko na mga pampaswerte or mutya. Siguro nasa three hundred K na ako. Pero guys, ang balik naman sa akin guys, triple yan. Ha, three hundred times three yan. O lagpas pa dyan guys ang balik sa akin. Basta guys, kapag meron kayong mga mutya na yan guys, ha, kailangan samahan nyo ng dasal. Dasal, maging positibo kayo. Yan guys, kailangan positibo kayo. Ha, tapos maging masipag kayo. Dahil ye, lahat yan guys ay ginagawa ko. Ha. Kumbaga yan guys, dahil ang pampaswerte na yan, ang gabay dyan guys, yan lang ang gagabay sa atin, ha. Para maging okay ang buhay natin, mabigyan tayo ng protection, yan guys.
Tapos kapag mayroon kayo nito guys, sa every Tuesday lang guys ang dasal nito, ang pag-aalaga ha. Tuesday and Friday, yan lang guys. Tuesday and Friday, tapos ngayon isang Our Father lang, isang Hail Mary, isang Apostles' Creed. Yan lang guys, napakasimpleng dasal. Tapos yung pampalakas sa mutya ng mutya, mga mutya ha, pampalakas. Tapos ngayon, anuhin nyo lang guys, magkaroon kayo ng kahilingan. Kahilingan, kung ano man ang kahilingan nyo, negosyo man yan o trabaho, magkaroon kayo ng kahilingan. Tapos banggitin nyo ang Nignimi Jesus ng tatlong beses, sa Tor Ariputinit o Pirarutas ng tatlong beses. Kumbaga napakadaling alagaan. Yan lang guys, kasi basta galing yan guys sa nature, yan guys ay kumbaga may mga buhay na. Dahil yan guys ay bigay ni God. Yan guys ang ibig kong sabihin na bigay ni God. Lahat ng mga klaseng mutya ay nanggaling yan kay God ha. Galing sa nature, sino ang may gawa ng nature? Siyempre si God lang. Yan lang guys, kumbaga napakaganda ng mutya ng langka na to alagaan. Yan guys, ito guys yung mutya ng langka kasi maraming klase guys ang mutya ng langka. Pagdating guys sa mutya ng langka, may mga malalakas guys na mutya. Kumbaga malalakas talaga. Ito guys, ganito guys yung itsura niya ha. Yan lang guys. Thank you guys. I love you all. Pasensya na kayo ha. Kung bihira talaga ako dito guys makabisita sa YouTube ha. Ha, pero ngayon medyo dadalas-dalasan ko na yan guys. I love you all. Yung ano ko pala guys, yung Facebook ko, kung ano yung pangalan ko dito guys sa YouTube, yun din guys ang pangalan ko sa sa Facebook ha. Yan lang guys.